Pinaboy, sinalaula, ng mismong uh, Korte Suprema ang konstitusyon na dapat sila ang magpoprotekta, pinaboy nila. So ang message ko na lang kay Vice President Sara Duterte, go to hell, sumama ka na sa tatay mo. Sir, sa isyu po ng impeachment kung saan itong uh, Korte Suprema ay naglabas ng desisyon, o no? ibinasura, kahit hindi pa nakikita yung ebidensya, ibinasura na nila itong impeachment case labang kay Vice President Sara Duterte. Para sa iyo po ba, sa tingin mo, tama po ba ito o nahaluan ng politika? Uh, binaboy, yan ang uh, malalarawan ko dyan, binaboy, sinalaula, ng mismong uh, Korte Suprema ang konstitusyon na dapat sila ang magpoprotekta pinaboy nila. Unang-una, saan ka nakakita na gusto ng Korte Suprema ipatupad yung isang patakaran na ngayon pa lang nila ginawa, yung patakaran na yan, pero gusto ipatupad na nung nakaraan. Kung baga, nag, uh, gumawa ng uh, mga procedure ang Korte sa proseso ng impeachment, paano ipapile, kailan ipapile, pero hindi, hindi yan alam ng Kongreso. Dito lang sa ng ni Leone na uh, desisyon with concurrence ng uh, unanimous ng uh, unanimous consent ng uh, korte eh subi ba yon kaya ang ang napakalaking tanungan ah uh, itong Korte Suprema ay talagang lumagpas sa dapat niyang desisyon na hindi naman niya trabaho ang uh, ang makialam, ang makialam sa impeachment process kasi yan ay uh, sabi ng konstitusyon, yan ay karapatan lamang ng Senado, yung trial, yung pag-initiate ng impeachment, karapatan niya ng House. Pero ewan ko ba uh, kung anong nakain ng mga maestrado ng Korte Suprema. Sir, sa naging desisyon na ito ng Korte Suprema, paano po yung ating uh, demokrasi, yung check and balance ng ating ustisya? Ano po masasabi mo rito? Ay eh, pinatay nila ang check and, ang check and balance. nag mga Diyos. Dahil kaya nga may, precisely, kaya nga may impeachment process at ibinigay yon sa Senado, sinasabi ng mga gumawa ng konstitusyon, hindi yan binigay sa Court Suprema. Precisely, ibinigay yan sa Senado kasi ang impeachment process is a political act. Ibig sabihin, talagang kasama dyan yung opinion ng tao, yung political act. Hindi yan purely legal procedure. Kaya, ang sinasabi ng konstitusyon, ng mga gumawa ng konstitusyon, dapat sa Kongreso at Senado yan. Walang kinalaman dapat yan ng uh, Korte Suprema. Pero yun nga, binaboy nila ang proseso. No? Mismong Korte Suprema ang bumaboy sa ating konstitusyon. Sir, final message mo kay uh, Vice President Sara Duterte. Eh, makapalang mukha niyan. Hindi naman nahiya yan. Kahit anong sabihin nating mensahe. Eh, ang alam lang niyan, magbanta banta ng pagpatay ng tao, no less than nga yung ating presidente, pinabanta na papatayin, di ba? Kayo pa kaya na mga karatipang pamayan? So ang message ko na lang kay Vice President uh, Sara Duterte, go to hell, mamakala sa tatay mo.